Well guys, hindi lang yung mga amo at mga alaga natin ang kailangan nating suyuin. Napakahalaga din ang mga magulang ng ating mga amo. Popo ang tawag sa mga lola dito sa Hong Kong na intsik at kungkong naman ang tawag sa mga lolo dito sa Hong Kong na mga intsik. Karamihan sa mga matatanda dito, marami ding mga domestic helpers na nag-aalaga sa kanila. Minsan, bukod sa bata ang alagaan, mag-aalaga din sila ng matatanda. At tulad ng mga batang alaga natin, kailangan din nating suyuin yung mga matatanda kapag tayo ay nag-aalaga. At syempre, hindi lang yung mga amo, dahil nakasalalay din sa ating mga inaalaga ang matatanda ang ating pag-uugali na minsan tinatanong ng ating mga amo kung ano yung ipinapakita nating ugali sa kanilang magulang. At kadalasan guys, may mga domestic helper po na kaaway nila yung mga alaga nilang matatanda dahil sa pag-uugali nga ng ibang mga intsik na hindi raw ito maganda. Kaya lang guys, 2 taon tayong may kontrata. May kontrata tayo na magtrabaho bilang isang katulong at kung ano yung nakalagay sa ating kontrata, lalong-lalo na sa ating pag-aalaga or mag-aalaga tayo na matatanda is kailangan natin itong gawin at obligasyon natin silang alagaan bukod sa mga bata at pagsisilbi sa ating mga amo. So paano nga ba natin mapapagaan ang loob nila sa atin guys kung meron tayong mga kasambahay na popo or kungkong na magulang ng ating mga amo? So guys, ibabahagi ko sa video na ito paano ko nga ba napalapit ang loob ng popo or nanay ng aking amo sa akin. So naging magaan po yung loob niya sa akin mula nung ginagawa ko ito sa kanya.
Unang-una guys is ituring nyo po silang parang tunay ninyong mga lolo at saka lola. Kasi guys, kung ituturing nyo pong iba ang pakiramdam ninyo sa mga alaga ninyong matatanda, kung may mayroong ma'am kayong alagang matatanda is huwag niyong ilayo yung pakiramdam ninyo sa kanila. Talagang guys, hindi natin naiiwasan. Meron po yung mga katulong talaga na nagrereklamo dahil kaaway niya yung alaga niyang matanda, or meron pa siyang alagang bata at meron pa siyang alagang matanda na popo or kungkong is nagiging kontrabida sa kanyang araw-araw na gawain. <laughs> So guys, ito yung experience ng mga domestic helper dito kapag may popo, kapag may yes, popo, kasi ang popo dito is lola, ang kungkong naman is lolo. Yan, kadalasan ng mga problema po ng mga domestic helper dito is problema po nila yung mga kasama nilang matatanda. Kasi nga guys, kontrabida. Yan. So may mga lolo po kasi at saka lola na nagsusumbong sa amo na ganito yung ginawa niyang mali, is kukumprontahin ka naman ng amo mo na ano yung ginawa mo sa nanay ko, ano yung ginawa mong mali. Ayan, magkakaroon ka ng kasalanan. Ayan. So minsan meron din yung mga popo o kungkong na sinungaling.
So naging kontrabida sila guys. <laughs> Sa totoo lang, nagiging kontrabida yung mga popo at lola. Yes, <laughs> parehas lang din sa ating everyday na trabaho. And guys, isipin nyo, 2 years contract po yung kontrata natin. Hindi araw-araw, hindi lahat ng araw sa kontrata, ang haba po ng panahon ng kontrata is hindi mo man lang na-encourage yung alaga mong or kasambahay mong popo na mapalapit sa'yo. So, paano ko nga ba ginawa iyon? So, actually guys, mabait talaga yung mga magulang ng amo ko. So, yung amo kong babae is Chinese. Pure po sila, galing sila sa China. And then, yung amo kong lalaki is Ireland. So, I think di ko pa nami-meet yung lola, ay yung nanay ng amo kong lalaki kasi nasa Ireland. And talaga, yung nanay or popo, si Popo is mabait po sila. And kahit na mabait is mas naging close ko siya. So, paano ko nga ba naging close yung popo dito sa bahay? Actually, wala siya dito and namamasyal lang po siya. So guys, ang mga lola po is, tandaan nyo guys, ang mga lola is, or lolo is, habang tumatanda sila is, naghahanap sila ng kares, TLC, Tender Loving Care, na parang bumabalik po sila talaga sa pagkabata. Kasi nga, matatanda na sila, nagiging mahina na sila, may mga bagay na hindi na nila nagagawa, like mga mag-explore, kasi nga mahina na sila. Pero actually, malalakas yung mga matatanda dito. Ayan, nakakapag-hiking pa nga sila sa bundok eh. Pero guys, yung mga may ugali talaga, yung mga matatanda na hindi maganda talaga. So, karamihan sa mga naririnig ko sa mga friends ko is, problema na talaga nila yung mga lola. Kasi nga, iba yung ugali. And then, kung hindi pala utos, sip-sip sa amo mo, and then, gagawan ka ng masama. Ayan, at ang dami-daming ipapagawa sa'yo na iuutos. Ayan, guys, one thing, yan yung mga bagay na nagiging kaaway mo yung alaga mong matanda. So guys, may paraan po dyan para hindi forever, hindi lahat ng araw sa kontrata mo, hindi buong kontrata is magiging, hindi ka man lang mag-iwan ng good memories. Ayan, good memories na maging friends kayo ng Popo or si Kungkong. Kailangan maging kaibigan mo siya. So, hindi lang yung amo yung pakikisamahan mo dito. Kung meron kang lola, is lola din. Kung meron kang alaga, hindi lang yung amo, hindi lang yung mga alaga, at hindi lang yung mga kamag-anak ng amo mo ang kailangan mong pakisamahan. At syempre, importante sa kanila is yung magulang nila. Kasi dun sila galing. Ayan, napaka-importante ang magulang nila sa kanila. Kaya guys, ang ginawa ko is ito guys, syempre ituring mong, number one is ituring mong parang tunay mong lolo o lola, yung alaga mong matanda. Yan, isipin mo na siya yung lolo mo, na siya yung nanggaling sa, dahil sa lolo mo is mayroon ka. Isipin mo na kamag-anak mo sila para hindi ba malayo yung pakiramdam mo sa kanila. Ah, kamag-anak ko to, lolo ko to, so alagaan kong mabuti, ganon. Ganon yung maiisip mo. And then guys, Yung mga matatanda is by experience. Ayan, mabait na yung lola ko, pero yung lola ko, <laughs> yung nanay ng amo ko is naging mas close pa kami. Ito yung ginawa ko sa kanya guys, kasi nga napansin ko na hindi siya madamot. So, hindi sapat ang sa tuwing birthday nila. Ito yung pangalawa. Sa tuwing birthday nila is hindi sapat yung batiin mo lang sila. Ayan. Para sa akin guys ha, mag-exert po kayo ng effort. Ayan. Bilhan nyo sila ng regalo. Magiging masaya po sila kahit na ano, simple lang, or obserbahin nyo yung anong gusto nila. Kung mamahalin man yung gusto nila, at least, kung I mean to say is, kung mumurahin man yung naibigay mo is at least nakapagbigay ka. Kung hindi man niya i-accept yun is okay lang, at least naipakita mo na care ka sa kanya, na love mo yung lolo mo, yung lola mo. Ayan, bigyan mo ng regalo kapag birthday niya guys. Ayan, batiin mo and then lagi kang nakangiti. Huwag mong ipapakita na lagi kang naiinis sa kanya. Ipakita mo na maganda yung pakikitungo mo pa rin sa kanya kahit na ang pangit-pangit ng ipinapakita ng lola mo sa inyo. May time din guys na magiging mabait sila sa inyo and then ma-appreciate nila yung ginagawa mo dahil mabait ka. And then sasabihin niya ito sa iyong amo na ganito, si Angel, halimbawa Angel ang pangalan ng katulong mo, binigyan niya ako ng regalo, natuwa ako, di ba? And then yung amo mo naman is natuwa kasi nga magulang niya yun eh. Ayan, magbigay po kayo ng konting gift at gift as appreciation sa na andun sila kahit na naiinis sila sa inyo. Or naiinis ka sa kanya, nabubwisit ka nga dahil kontrabida yung lolo or popo sa bahay. <laughs> Yes guys, ayan yung ano, napansin ko na na-appreciate nila. And then ito pa yung experience ko guys. Ay siya nga pala, ipapakita ko pa yung ginawa ko para sa aking lola na present na ginawa ko sa kanya kung bakit siya natuwa. That time is Christmas yon. Yes, Christmas. And then may ginawa akong isang craft para sa kanya na binigay ko din sa amo ko. And then, bali dalawa yung ginawa ko. So binigyan ko din si Lola. So papakita ko po sa inyo. Kunin ko muna doon. So ito guys, ayan, ganito yung binigay ko kay Lola. So meron silang family frame. Ayan. Ito is ginawa ko talaga siya. Nag-effort akong gumawa ng craft na to para matuwa sila kako. So ito yung family frame. Actually, binili ko ito sa IKEA na frame na wala patong sa loob. So itong mga kurutong-tong dito sa loob is ginawa ko dahil mahilig din ako mag-craft. So ito nga sa loob guys is isa-isa kong nilagay sa loob. Ginawa ko itong mga regalo, itong mga to, and mga decoration. Binili ko siya na ano pa siya, <clears throat> raw materials pa siya. And then binuo ko po siya. And ito yung family picture nila. Andito si Lola. Ayun, kaya hindi na makita sa loob yung picture ni Lola and relatives niya. Konti lang sila. Ayan, ganito yung binigay ko kay Lola na ikinatuwa niya. Ito yung time na Pasko noon last 2020. Ayan. So, di ba? Natuwa siya talaga. And yan. Oh, picture frame. And then, ano, mula noon is, Dumating yung birthday ko is binibigyan niya ako. May mga binibigyan naman ako ng laisi every birthday ko, pero ibang-iba yung tuwa na nakita ko kay Lola pag nagbibigay sa akin at pumupunta sa akin dito. Pumupunta siya dito sa bahay ng amo ko is hanggang nagtagal is niyayakap-yakap na niya ako. <laughs> So ibig sabihin guys, gustong-gusto niya na ako and parang close na rin kami, jar. <laughs> Ayun. Ayan, ang guys, importante ipakita niyo yung effort. Effort. Ayan, para kay Lola or para kay Kungkong. And napaka-importante guys na ipakita ninyo na love na love nyo sila kahit na naiinis sila sa'yo. Naiinis kayo sa mga lola ninyo. Lola. Ayan, kasi may mga lola kasi na talagang maldita. Ayan, ugali nila is napakakontrabida sa'yo. Ayan, huwag natin isipin yon. Importante is pinakita natin na maganda yung pakikitungo natin sa mga magulang ng amo natin kasi napaka-importante po yun. Nagbabago din po sila. Ayan. Ang mga Intsik guys, na-appreciate ko kasi may mga puso din sila. And mababait din sila. Hindi lahat ng Intsik na lola is maldita at masama ang ugali. Yan ang na-proof ko sa aking amo. Kasi pure Intsik po yung mga amo ko na ano eh, sa babae. Hindi po sila, ay, yung asawa lang niya ang Western, pero pure na Chinese at hindi nakapag-aral yung lola ko. But mabait siya and yes, alam niyang mag-appreciate ng isang bagay na regardless sa lahi or sa isang katulong na katulad ko. Ayan. Kaya pagdating niya, and then meron pa akong ginawa na nung birthday niya is trinanslate ko sa Intsik yung regalo na greetings ko. So ayan, nakikita niyo dyan sa video. Ayan yung birthday niya last September lang is nagbigay ako ng gift sa kanya. Is sinulat ko dun yung Sanyat Failok. Ang hirap palang magsulat ng Intsik guys. So yun lang guys, kailangan ligawan ninyo yung mga alaga ninyong matatanda. Kasi parang bata po silang tumanda. Paurong ba? Ayan. Kailangan bigyan nyo ng candy. Char. Kung ganun yung mga bata, ganun din sa matatanda. Bigyan nyo sila ng something na nag-effort kayo at saka na-appreciate nyo yung kahit na masungit sila, masama yung ugali nila, is at least naipakita mo na love na love mo yung magulang ng amo mo. So yun lang guys ang aking mai-share. Ayan. Bigyan nyo sila ng regalo. <laughs> For short, yun lang. Ayun, and ayan, sapat na yung video na na-share ko ngayong araw ulit kung paano mapaamo ang nanay or magulang ng amo mo. And nakapulot sana kayo ng konting idea sa aking i-share dahil experience ko din to kung bakit naging close kami ng nanay ng amo ko. Ayan, give me a thumbs up, comment sa aking comment section below, share this video, at saka subscribe na rin kayo sa aking channel para ma-inspire ako ulit na mag-upload na mag-upload ng tungkol sa mga buhay naming OFWs. Ayan, na makaka-relate kayo sa pang-araw-araw na ginagawa at experience ninyo sa buhay. Bye-bye na ako at maglilinis na ulit ako sa kusina.